Asawa ko. Nag-unboxing siya ng ano, dispenser. Dispenser, guys. Yung anak ko, busy-busy din siya. <laughs> Sinusuotan ko ng plastic. Ayan. Ayan. Dispenser. Si Eunice, tawag si Eunice eh.
Hindi siya marunong aayan, aa. Yan, kamay, kamay. Plastic yan, makain mo yan. Ha?
Ayan guys, bagong dispenser binili ng asawa ko. Ito, para sa mainit. Malamig. Ayan, micromatic. Silip natin, nak. Silip natin. Uy! Ganda ah. Ganda bili ni Papa ah. Ayan. Wow! Oh, ano yan? Ano yan? Ano yan binili ni Papa? Oh! Ano yan? Ha? Ayan guys. Ito yung unboxing niya na ngayon. Dumating. Nis! Anong ginagawa mo? Ha? Anong ginagawa mo dyan? Ah.
Pasok ka dyan.
Ah. Mm. Oh. Ha?
Wow! Wow ba yan? Wow! Wow! Wow yan, Nes!
Ha?
Yung mga labahan.
Ano na?
Bilhan mo ako ng sabon kay Tatay Jerry.
Sira na ito.
Sabon daw ni. Tapos yung sabon bar. Lalaba ako maya-maya. Dami kong labahin.
Mainit pa naman yan. Parang rep pa naman yan.
Res! Nis! <laughs> Yung paa mo. Tuntua ka dyan ah. Ha? Hindi ka na umalis ah.
Hindi aagos pa lang.
Nis!
Puno-puno. Tapos dito. Ah, sino yung tinanggal mo yan? Ito lagay na to.
Yan, lagay ng mga pagkain. Yung mga tira-tirang ulam, pagkain dyan.
Ah, nagyayelo rin to?
Ha?
Lumalamig din dito?
Oo.
Ah, lumalamig din ba?
Pag-isaksak mo na ng kuryente.
Wala pa, hindi pa pwede yan. Bukas pa yan.
Kailangan yung bibilhin ng tubig, yung nakataob dyan. Hindi ganyan. Yung isang, may isang ganyan, oh. Yung isang galon mo, ipalit mo ng bilog. Para yun ang itaob dyan.
Tinatanggal mo na! Ha? Hmm? Tinatanggal mo! <laughs> Hmm.
Yan guys, oh, maliit lang yung ano namin, oh. Space. Kalat.
Hindi ba umiinit yung ilalim niya?
Hindi.
Yung ilalim nito?
Hindi.
Ano pinipindot mo dyan, Eunice? Ah?